Sawa ka na ba sa luto ng chicken na tinola, adobo, prito, at kung ano-ano pa? Gusto mo ba ng konting pagkakakitaan? Tara, luto tayo ng chicken pastil.
Tayo'y magluluto ngayon ng chicken pastil. Ala Anna. So ito guys, may ginger tayo, may sibuyas, may bawang, sili kasi konting lagyan natin ng konti anghang, oyster sauce, soy sauce, vinegar, white sugar, chicken powder, and of course, tong main ingredient natin na breast chicken. So ngayon, hihimayin na natin. So yun guys, first time ko ngayon magluluto nito. Susubukan ko lang naman kasi kung nakuha ko yung lasa, it's either pang store ko na baon ng mga bata or pang negosyo. So ganito lang yung napanood ko sa YouTube. Himay-himayin lang siya ng medyo pino, tapos mamaya ay igigisa natin. So for now, prepare ko muna yung mga ingredients bago ko lutuin. So guys, first time ko to. Hindi ko alam kung masarap or what, kung ano yung lasa. Pero try kong subukan. Ayan, na gumamit na pala ako ng gloves guys ah. Kasi may ano pa, may dagda pa ng saging yung kuko ko na ginamit. Kasi gumawa ako ng banana chips kahapon. Nagluto ako ng saging. So ganyan lang. Kami lang din naman yung mag-uulam ngayon. So, ayun. Excuse na lang sa daliri ko. Kasi hindi naman yan dumi guys. Dagta yan ng saging na hindi ka agad-agad nawawala. So yun, himayin ko lang to. Actually to guys, tong chicken meat pala is half kilo nga lang yung inalat ko ngayon.
Pero kung pambenta to guys, of course, gagamit kayo ng gloves. Ganon. So, kailangan daw pino yung chicken meat.
Etong hinihimay ko na chicken ay boiled na pala.
So, ito guys, prepared na. Kaya't mag-uumpisa na tayo sa pagluluto. Lagay na tayo ng mantika, bawang, sibuyas, at luya. Tapos, lagay na natin itong chicken meat. Ayan guys, halu-haluin lang natin.
Pagkagisa ng chicken meat, sunod na natin tong soy sauce. Wala nga palang measurement tong ginawa ko. Tansyahan nga lang pala yung mga ginagamit kong ingredients ngayon guys. Naglagay na rin ako ng durog na paminta. Sunod tong chicken powder. Pagkatapos ay hahalu-haluin lang. Pagkatapos nun, nagdagdag na rin ako nitong white sugar. By the way guys, hindi po ako expert dito ha. Ito nga lang pala yung first time ko magluto ng chicken pastil. Para maiba naman yung luto sa mga chicken. At syempre, dahil hindi naman pangbenta, maglalagay na rin ako ng margarine. At kung medyo nakakaluwag-luwag naman kayo sa buhay, pwede namang butter ang gamitin nyo. At gaya ng napanood ko, pandalas lang ang halo nila dito. Kailangan kasi mapalabas natin yung oil at medyo maging crunchy yung chicken meat. At dahil gusto ko ng may konting spicy, naglagay nga rin ako ng konting sili. Well, naghiwalay na rin ako ng walang sili kasi titikman ko rin kung anong lasa nun. So yun guys, pagkatapos nating ma-reach yung consistency ng luto, ito na ang ating chicken pastil. Chicken pastil ala Anna. And for the plating natin, kailangan may sili on top. Nag-garnish na nga rin ako ng spring onions on top para magmukha naman itong presentable. At hindi lang yan spicy, meron din akong original flavor. At hindi rin natin kakalimutan na i-garnish yan ng spring onions on top. Amoy pa nga lang ay nakakatakam na talaga. At dahil nga nilagyan natin ng margarine kaya sobrang bango niya. Alam nyo ba kung bakit ko nagustuhan at sinubukang magluto nito? Dahil sa sobrang kabisihan ko at minsan hindi na talaga ako nakakapagluto ng ulam ng mga bata. Magandang pang-stock kasi to at ilalagay nga lang sa garapon. At anytime na kailangan ng ulam, pwedeng pwede tong pangbaon.
So yun guys, tikman muna natin tong original flavor. Sarap. Ang linamnam. Pwedeng pwede talaga siyang pambaon. Sarap. Next, ito namang may sili. Gusto ko kasi ng medyo maanghang. So, ito. Ayun guys, mas bet ko yung may konting anghang. Kasi mahilig ako sa may konting anghang. So, yun. Ito yung original flavor. Ito yung chili. Ito yung chili. Parehas masarap, pero mas gusto ko kasi yung may, may sili dahil medyo mahilig ako sa may konting sili. Kaya ito na yung ating chicken pastil spicy and original flavor.
Ito nga pala lahat ng ingredients na ginamit ko. Happy cooking!